Magkano po nagastos at ano po yung requirements? This is referring to gender correction sa PSA birth certificate. Story time muna, pwede kang mag-skip kung ayaw mo ng konting chika. So ayun na nga, bale, lalaki po ang kananay nyo sa PSA birth certificate. Kung meron sa inyo na same case, sana'y makatulong din ang video na ito sa inyo. Actually, tama naman yung gender ko sa birth certificate na galing sa local civil registrar. Kaya lang, nung kumuha na kami ng NSO, which is PSA na ngayon, dun namin nalaman na may error nga. Tinry namin ayusin kasi nung na-discover ko yon, nasa college pa lang ako. Sobrang daming requirements kasi may court proceeding pa. At ang mahal talaga ng pagpapaasikaso, so hindi na namin naituloy. Besides, wala naman naging problema sa school records ko kasi nakagraduate naman ako ng college. Tapos ang worry ko pa noon, baka hindi ako payagan na mag-take ng board exam. Pero wala din naman naging problema. Sunod ko namang worry is, makakapagpakasal ba kami ni Tatay Brian sa simbahan? And okay naman, nakapagpakasal naman kami, walang naging problema kahit may error dun sa gender ko sa birth certificate. Pero ayun nga, I think it's about time na asikasuhin ko talaga siya at maging ganap akong babae kasi hindi ako makakasama sa mga anak ko kung sakaling magkaroon kami ng budget at makapunta ng Disneyland dahil hindi naman ako mabibigyan ng passport. At dahil bakasyon naman, unti-unti naming inasikaso or inaasikaso yung mga requirements bago namin ipasa sa LCR kung saan ako ipinarehistro nung ipinanganak. Take note po ha, kung may error din sa gender mo, dapat dun ka magpapasa ng requirements sa munisipyo kung saan ka ipinarehistro. So in my case, ipinanganak ako sa Quezon City, ko doon ako magpa-file ng gender correction. Ang kailangan nating i-prepare ay PSA copy of birth certificate, elementary transcript of records, baptismal certificate, affidavit of no pending case, police clearance, NBI clearance, at ultrasound. So, bakit kailangan ng ultrasound? Kasi yung ultrasound ay ipapasa natin kay City Health Officer or government physician na ire-refer sa atin ng LCR kung saan tayo ipinarehistro. So, in my case, once makompleto ko na yung mga requirements, luluwas ako ng Quezon City and then pupunta ako sa LCR. Tapos tatanong ko doon kung saan ako pwedeng manghingi ng medical certification kasi kasama din yun sa mga requirements. May ire-refer sila na government physician, tapos doon ako hihingi ng medical certification. Katunayan na hindi ako nagpa-transplant. So katunayan na babae ako. May napagtanungan din kasi ako na nakapag-asikaso na ng gender correction. Ang ginamit lang daw niya na ultrasound ay yung ultrasound niya nung nagbuntis siya dun sa anak niya. Sa akin, since may dalawa akong anak, ipapasa ko lang yung ultrasound ko nung pinagbubuntis ko si Mav at saka si Leah dun sa government physician.
And hopefully, enough na yon, sapat na yon para mabigyan ako ng medical certificate. As of today, ang kulang ko na lang ay Form 137 ko nung elementary and NBI clearance, which is nakaschedule pa lang ng release on July 10. Once makuha ko na yung dalawang documents na yon, hopefully makaluwas kami ng Quezon City and then maipasa ko yung mga requirements, makapag-file tayo ng petition for gender correction, and i-update ko kayo kung anong sunod na mangyayari. Thank you sa panonood!